Happy thirty-one years anniversary po. Parang kailan lang, no? Next month, thirty-one na rin ako. Nay, tay, pagpasensya niyo po sana ako sa lahat-lahat. Kung pinagsasabihan niyo ako, sumasagot po ako ng pagmamahal. Sana maunawaan niyo po ako na pinaiiral ko ang init ng ulo ko kung minsan. Hindi po ito nangangahulugan kayo ay hindi na kailangan. Talagang umiiral lang ang kayabangan ko kung minsan. Sana hindi kayo magsawa na ako ay turuan na malaking pagkakaiba ng husto at kamalian. Patawad po uli sa lahat ha. Sa aking pagtanda, kayo ay hindi nawala. Sa bawat daan ng aking pinatutunguhan, kayo ang sumusubaybay sa aking patutunguhan. Naalala ko pa nung ako ay unang nasugatan. Yakap at pagmamahal niyo lang ang siyang pumapawi sa sakit ng aking nararamdaman. Lahat ibinigay niyo po sa akin kahit wala na. Kahit po para sa inyo, ibinibigay niyo pa rin sa akin at sa aking mga kapatid. Dahil sa pagmamahal niyo, nahubog ako bilang isang tao. May takot sa Diyos at may respeto sa kapwa-tao ko. Yan po ako dahil sa inyo. Sa inyo na nagbigay sa akin ng buhay at, at nagpadama ng pagmamahal na walang kapantay. Ang sarap po nun. Nung aking kabataan, pinatutulog mo ako, Nay, sa mga tinig mo at sa mga kanta mo. At natuto naman akong ngumiti sa iyo habang nakikipaglaro ako. Dito sa mundo na puno ng kalituhan, dito niyo ako hindi iniwan. Kayo ang nagsilbi kong ilaw sa bawat madilim na daan ko. Dahil sa inyo, natuto akong mabuhay at magmahal ng tunay sa inyo, sa kapatid ko at sa kapwa ko. At minahal din nila ako tulad ng pagmamahal ko sa kanila. At sa inyong pagtanda, hayaan ko naman na ang sarili ko naman ang kumalinga sa inyo at mag-aruga, gaya ng ginagawa niyo sa akin nung ako ay bata pa.
Hayaan niyo akong subukan ko kayo na pagkain, ipagheling hanggang, mak hanggang makatulog, hanggang mahimbing. Sapagkat gusto ko rin maramdaman niyo ang pagmamahal na ipinadama niyo sa akin.
Sa piling ni nanay.
Lahat yan, nadama ko nung ako ay bata pa. Hanggang ngayon. At lahat ng ito, dahil lamang sa inyo. Dahil minahal niyo ako na higit pa sa anumang dito sa mundo. Sa inyong pagtanda, hayaan niyo naman ako magsilbing magulang niyo. Hindi ko man masabi sa inyo lang harapan dahil nahihiya ako.
Bantay ko'y
Dahil naunahan ako ng hiya minsan. Ngunit walang araw na nagdaan na hindi ko
sa piling
kayo minahal. Kahit minsan, dahil sa iyo ang aking mga magulang. Lahat ng ito ay inyo lamang at sa inyo lamang. Dahil tay, nay, mahal na mahal ko po kayo.
Sana'y di
At maraming maraming salamat po sa Diyos, sa inyo, dahil kayo po ang naging magulang ko.
Bata.
I love you po at salamat.
Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay, o inay.